Magandang hapon, magandang araw sa inyong lahat. Ako nga po pala si Binibining Kath Reyna Tocmo, ang mag-uulat sa inyo sa kasaysayan ng maikling kwento. Bago pa man dumating ang mga Kastila, mayroon na tayong abilidad sa sining at panitikan. Karamihan sa mga panitikan sa panahong ito ay nagmula lamang sa iisang tao, gamit ang pagsasalin dila na ipasapasa ang mga ito sa iba't ibang tao at lugar. Panahon ng Katutubo. Ang maikling kwento ay nasilayan na noong panahon bago pa man dumating ang mga Kastila sa ating kapuluan. Karamihan sa mga ito ay pasalin-labi lamang o mga kwentong bayan. Tinitima ay kalikasan, Diyos-Diyosan. Ito ay mga pasalitang pagsasalaysay sa tradisyong patuluyan. Kwentong bitbit. Dito nagmula o nag-ugat ang maikling kwento. Pumapaksa ang mga ito sa mga anito, lamang lupa, at mga iba't ibang kababalaghan at nilalang. Ilan sa mga ito ay nakaukit o nakasulat sa mga makikinis na bato o malaking kahoy at dahon. Ngunit marami sa mga nilikhang panitikang ito ay nawala dahil sinira at sinunog ito ng mga prayel dahil sa naglalaman daw ito ng mga kwentong demonyo. Panahon ng Kastila. Sa panahong ito, humina ang pagsulat ng maikling kwento dahil sa pagpapalaganap ng Kristyanismo at nagturo ng mga aral mula sa Biblia na kinapapalooban ng mga aral at utos ng Diyos. Dito sumibol ang kakana, isang kwentong naglalaman ng alamat at engkanto na ginagamit pang-aliw sa mga bata, at parabola, isang kwentong naglalaman ng aral ng Diyos. Panahon ng Amerikano. Muling sumigla at umunlad ang panitika ng Pilipino dahil sa malaking impluwensya ng panitikang Ingles. Muling lumitaw ang mga manunulat at nadagdagan pa ito ng mga manunulat ng Ingles. Dagli, isang uri ng maikling kwento na naging tampok ng pamunuan tayo ng mga Amerikano. Kwentong nangangaral at nanunuligsa. Ang mga dagling ito ay nalathala sa pahina ng isang pahayagan na Muling Pagsilang. Lumitaw rin dito ang pagsulat ng pasingaw na tungkol sa pag-ibig, pagsuyo o panliligaw. Deogracias A. Rosario Cruz, tinaguriang ama ng maikling kwentong Tagalog. Panahon ng Hapon, tinaguriang gintong pahina ng panitikang Pilipino dahil pinairal ng mga Hapon ang paggamit ng wikang pambansa sa pagsulat. Pinili ang mga pangunahing kwento sa isang aklat, ang 25 pinakamabubuting maikling kathang Pilipino noong 1943.
Panitikan sa panahon ng Bagong Lipunan, 1972 hanggang sa 1986. Panahon ng Bagong Lipunan, Setyembre 21, 1972. Idineklara ang martial law. Bagong Lipunan, pagbabagong tatag. Naging makatotohanan ang paksa ng mga ito at natuon sa tema ng Bagong Lipunan, temang makabansa at paglaban sa mga naaapi. Mga paksain ng maikling kwento: pagbibigay ng lupa sa mga magsasaka, pagbabalik bukid ng mga tauhang nasasakal na sa magugol at mausok na lungsod. Kahirapan ng pagkakaroon ng maraming anak, mga pang-araw-araw na pangyayaring kapupulutan ng aral. Kahalagahan ng pag-aaral ng mga ito. Ang pag-aaral ng kasaysayan ay pagbalik tanaw sa ating nakaraan, pagtuklas sa ating pinanggalingan at pagiging maalam sa ating makulay na tradisyon at kultura. Mahalaga ito sa pagbuo hindi lamang ng isang bansa, kundi mahalaga din ito sa pagbuo ng ating pagkatao. Sa pagtuklas natin ng ating nakaraan ay malalaman natin ang ating pinanggalingan. Mas lalo nating mauunawaan ang ating pagka-Pilipino. Magkakaroon tayo ng malalim na pagmamahal sa ating bansa na magbubunga upang tayo ay maging isang mabuting mamamayan ng bansang Pilipinas. At dito na po.